Piliin ang dapat at karapat dapat.
Kilala ang mga Pilipino sa pagiging malikhain. Ilan sa mga mahahalagang imbensyon na kinilala sa ibang bansa ay gawa mismo ng mga Pilipinong imbentor at scientists. Nakakalungkot isipin na ang nakikinabang sa mga ito ay ang mga banyagang bansa. Ang ilan naman ay napag-iiwanan at di nagpapatuloy dahil sa kakulangan ng suporta ng pamahalaan. Ang Republic Act 7459 ang siyang nagbibigay proteksyon at insentibo sa mga Filipino inventors, kagaya na lamang ng tax exemptions. Ngunit ayon kay Popoy Pagayon ng Filipino Inventors Society, tila namanipula ang benepisyong ito.
Ang palasyo, nag-insert sila ng wording doon sa batas na yon at sinasabi nila only income tax. Pero hindi yon ang batas na ginawa ng Kongreso.
Dismayado din si Pagayon sa limitadong exposure na ibinibigay ng Department of Science and Technology o DOST sa mga imbentor.
Pagpasok mo, buong ground floor ng MOA, ang linaw-linaw nun, nakalagay doon yung National Inventors Contest and Exhibit. Asa na mga inventor? Andun sa sulok. Hindi makita. Sino nasa harap? Yung mga commercial.
Bilang suporta sa kapwa imbentor, nagtayo si Pagayon ng kooperatiba at showroom. Isa sa mga natulungan niya ay si Dr. Danny Orihuela, imbentor ng Portable Hospital, isang imbensyon na gumagamit ng negative ions upang tulungang gumaling ang ilan sa mga incurable diseases. Nagsisilbi itong alternatibong lunas sa mga nasabing sakit.
Itong ginagawa natin, isa itong pag-expose sa publiko na malaman nila na mayroon pa palang paraan sa walang paraang sakit. At pag nalunasan, permanent, hindi to maintain.
Napakahalagang bigyang pansin ang sektor ng science and technology sa ating bansa. Kapag napalakas natin ito, maaaring sa hinaharap ay di na natin kailangang mag-import ng mga teknolohiyang makakatulong sa ating ekonomiya at pambansang seguridad. Kaya ngayong darating na eleksyon, ang iboto
Dapat, karapat, dapat. Piliin ang dapat at karapat dapat.